Guys, in this video, pag-usapan natin kung paano ka kumita ng five hundred pesos a day up to fifteen thousand per month at pwede ka possible kumita habang natutulog ka sa Maya account mo. Okay? So patapusin mo yung video na to dahil meron akong i-share sa'yo na bonus tip para kumita ka ng mas malaki. So kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka rin na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. Now, ano yung unang-unang step mo dapat gawin para kumita? So, syempre, dapat mag-register ka muna. Okay? So, paano ba mag-register? It's totally free. And the best part, kapag nag-register ka ngayon sa link ko, is meron kang one hundred pesos na free sa Maya. Paano? I-click mo lang yung link na sa description box below. Pagkatapos, mapupunta ka sa page na to. So, i-click mo lang yung download now, okay? Tapos, mapupunta ka sa Google Play Store. So, install mo yung app. So, once na-install mo na, i-click mo lang yung get started. Siyempre, i-agree and continue mo lang, okay? Tapos, siyempre, mag-start ka na an account. So, dyan, i-fill up mo lang yung mga details na kailangan, okay, para mag-umpisa ka, okay? Tapos, syempre, i-upgrade na natin yung account natin. So, i-follow mo lang itong instruction na to para makuha mo yung free one hundred pesos mo. So, syempre, i-upgrade now mo. Tapos, merong hihingi siya ng mga I Ds, okay? So, ito yung mga I Ds na kailangan mo, okay? Recommendable, diba? Tapos, syempre, yung mga primary I Ds, if student ka, seventeen years old and below, pwede lang yung school I D mo, okay? Now, once nagawa mo na yon, login ka na sa account mo. Okay? So, once nasa account ka na, kagaya nito, i-click mo lang yung icon na yan. Tapos, syempre, mapupunta ka dito sa page na to. Tapos, i-click mo yung submit invite code, okay? Para makuha mo yung one hundred pesos mo. So, let's say na click mo lang yung invite code, lagay mo dito yung code na yan, okay? That's one D eight G five Y seven nine P five eight L, okay? So, once nagawa mo na yan, click submit. So, now, anong gagawin mo is maglagay ka ng hundred pesos or fifty pesos sa Maya savings mo, okay? So, paano ba? I-click mo lang yung savings na yan, okay? Tapos, click deposit. Tapos, syempre, dapat merong, uh, uh, meron kang money sa may wallet mo para at least malagay na yung, uh, my wallet account mo papunta sa savings mo na pera, okay? So, once nagawa mo na yan, eh, syempre upgrade na ang account mo.
So now, merong dalawang way para kumita ka dito. Okay? So yung first way is yung referral. So yung lahat, di ba, na instruction na, gi- na ginawa mo is gagawin din yan ng referral mo. Diyan, every time mag-refer ka is kikita ka ng one hundred pesos. Okay? So if you refer thirty or more, up to fifteen thousand per month ang pwede mong kitain dito. Okay? So, paano ba mag-refer? So, i-click mo lang yung refer a friend. Dyan, merong code dyan, di ba? Na pwede mong i-share sa mga kaibigan mo na gusto din kumita. Okay? So, let's say nagawa mo na yan. Ano na yung second way? So, ito yung passive income na kahit, okay, natutulog ka, pwede kang kumita everyday na wala kang gagawin. Okay? Kasi, yung Maya savings is meron niyang three point five base interest per annum yung kikita yung money mo dito. Pero pwede pa yan lumaki up to fifteen percent per annum once nagawa mo na yung task nila. So, ganyan ka kumita ng fifteen thousand or more passively dito sa Maya. So, why not? Kung gusto mo nang umpisahan, don't forget na ilagay yung code na to kasi para kumita ka ng one hundred pesos na free din. Okay? So, kung meron ka pang katanungan, just comment down below para masagot natin. It's me again, Anthony James Ejusa, signing out.